Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood dito sa akin. Welcome back dito sa Miley Tarot. At maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Pasensya na po kayo kasi na-crowded po yung pag-schedule natin. Yung nawala po ako ng lamay ng nanay ko. So nagkasunod po yung lahat. Tinatapos ko po yung lahat. And sa mga nagra-rush po, pwede naman po kayong sumingit. Basta naka-payment po kayo, isisingit po namin kayo. Maraming salamat po sa lahat ng bumabalik at nagpapareading. At especially po yung mga nagpaalaga, bumabalik po sila at nagdadala sila ng mga kakilala nila dahil natulungan natin. Okay? So, dito tayo sa Queen of Swords. Tahimik, ano? Takot siya makagawa ng wrong move ng person mo. Takot siya makagalaw ng mali. Okay? So, Queen of Swords, ay meron tayong strength. Wow. Ano to? Sige, tingnan muna natin. Merong offer sa kanya or may nagkakagusto sa kanya na tinatanggihan niya. Possible katrabaho, malapit. Possible din to na napatulan niya pero hindi siya happy. Yun. Stalking siya sa'yo, parang ang laki ng nawala. Ang laki ng nawala sa kanya simula nang nagkalayo kayo. Kasi may Four of Cups eh. Naghanap siya ng kasagutan. Sa tingin ko, meron siyang tinitingnan sa account mo or something. Okay. Ayan, oh. Parang lagi siyang handa, iwan ng isa. Okay. Siguro ang iba sa inyo may third party na involved. Kaso tinatanong niya ang sarili niya, ang tanong kung matatanggap mo ba siya. Yun ang nasisense ko sa cards ninyo. Anytime pwede siyang makipaghiwalay. Anytime pwede siyang Magparamdam. Pero tinatanong niya yung sarili niya, tatanggapin mo pa ba siya? Yun ang ano. Kasi mukhang atang in-stalk mo siya, ay, kinat mo siya or, ano bang tawag dito? Parang kinat mo siya eh, blinak. Okay? Sobrang hiya niya sa'yo, ano? Mag-ingat-ingat kayo sa mga taong nakapaligid sa inyo, ha? Nakakasagap kayo ng hindi magandang balita. Kasi minsan, ang pagsisinungaling kasi ng isang tao ay nakakaapekto sa relasyon ninyo. Huwag basta-bastang, halimbawa, ay nakita ko yung asawa mo, ganito, ganito. Nakaka-effect po yan. Kailangan po may ebidensya po yung mga nagsusumbong sa inyo. Huwag nyo pong, ano bang tawag dito? Huwag nyo pong patulan or makinig ka agad. Mas maganda pa rin yung, ano bang tawag dito? Yung fair kayo. Kung nagsusumbong ang kaibigan mo, and then maganda po yung kung may ebidensya po sila or kamag-anak ng person mo. May mga taong naiinggit sa kanya. Okay? May mga taong nakaharang, ano, nagsasalita ng hindi maganda. So, meron din po ako dito nakita na parang, ano siya eh, parang ayaw sa'yo, kamag-anak, kaibigan, nag-advise ng hindi maganda. Marami siyang nakasurround na tao, bad influence, meron bad habit. Ano po ba yung bad habit na yun? Marami pong ibig sabihin nun. Okay? So, pero actually, believe din siya sa'yo eh. Kasi simula na po nung nagtiwala ka sa kanya, nag-grow kayong dalawa. Yun ang nakikita ko dito. Okay? So, oy, meron nag-iisip siyang pakasalan ka. Wow. Yung iba sa inyo, kasal na. Kayo yung mahal niya, yung pamilya niya, importante sa akin. Yun ang sinasabi niya, ha? Merong taong paparating na maghahatid sa inyo ng swerte. Okay? May maghahatid ng swerte. Babalik itong tao na ito. Siguro yung iba sa inyo malayo eh. Parang hindi kayo sure kung ikakasal ba kayo. Matutuloy ba ang kasal ninyo? Matutuloy ba ang pagsasama ninyo? Ganon yung mga sinasabi dito sa cards. Makinig ka, ikaw nanonood ka sa akin. Pag in love kasi ang isang tao, saradong utak natin. Makiramdam kayo. Huwag na huwag kayong matakot na sila na lang yung parang buhay ninyo. Okay? Kaya ito yung nangyayari sa inyo eh.
Yan. Iniwan ka for sure. Yung iba sa inyo naiwan. Pabalik kasi to eh. Pabalik. Yan. Kayo at ang pamilya niya ang pinipili niya kung may mga anak kayo, kung kasal kayo. Okay? Expected ninyo yung ex ninyo babalik sa inyo kasi pag ganun yung si Six of Wands. Tsaka yung katabi niya, napakaganda, si The World at saka si Seven of Pentacles. Okay? Magta-travel kayo ulit, if ever. Kung halimbawa nag-a-apply itong tao na ito, magta-travel kayong ulit. Okay? So, tuloy ang kasal kung meron kayong balak magpakasal or magsasama. Naintindihan? Pero kung wala, syempre, mag-ingat-ingat po kayo sa mga scammer. Meron kaming tinatawag na love scam. Pinapaibig kayo, liniligawan through internet, tapos yun ang nangyayari. Diba? Okay? Mag-ingat po kayo, mga mahal ko. Sobrang mag-ingat po kayo kasi alam ko po malambot ang puso ninyo. Okay? Mas maganda po kung bago kayo papasok sa relasyon or naghihinala na kayo sa inyong relasyon or sa person ninyo, magpa-reading na po kayo. Okay? Meron akong nakikita dito yung mga nanonood, ang lakas ng tiwala mo sa sarili mo na hindi siya magloloko. Meron naman iba dito, hindi na nagtataro, hindi na nanonood kasi malakas na yung loob ninyo. Maganda pa rin yung araw-arawin ninyo, manood kayo ng tarot kasi nakakatulong po yan sa inyo. Okay? Yung iba dito parang tinatamad na. May nasisense lang ako na parang nakakalimutan ninyo. Pero maganda po na may guidance po talaga kayo. Alam ko po yung iba nagtatampo kasi lagi ako. Minsan wala. Pero hindi nyo naman po ako masisi, mga mahal ko. Kasi talagang crowded po ang work ni Miley Tarot. Yes po. Hindi ko kasi kayang pabayaan yung mga inaalagaan ko. So good luck yung mga, ano, yung mga, ano bang tawag dito? Good luck sa mga bagong pakakasalan, ha? Okay. Tingnan natin. Tingnan natin. Hugot pa tayo ng... Okay. Oh.
Matutuloy talaga ang pag-alis niya. Mukhang babalik talaga to, 100% po kayo ang pinipili niya. Medyo inaalala niya lang yung financial. Yung kapag nag-abroad po yung person ninyo, maaari po yung makaalis. Pag hindi naman po nag-abroad, maaari pong may travel lang tayong nakikita sa kanya. Travel star, okay? Oh, wow, ganda. Bismillah. So, meron tayong nakikita dito na parang 8 na ano, yung iniisip niyang pera or gastos sa pagkakasal, kasalan ninyo may makakatulong. If ever, kung ikakasal kayo. Pero kung hindi naman kayo ikakasal, meron siyang iniisip na dito, gusto kanyang buhayin ng nasa maayos na paraan. Sustento, nasa maayos. Okay? Nagwo-worry naman siya sa paano kanya buhayin. Siguro yung iba sa inyo, kayo yung madiskarte, kayo yung may pera, kayo yung mayaman. May mga ganun po yun eh. Hindi naman po lahat ng lalaki ay meron. Yung iba naman po sa inyo, kayo yung umaasa sa kanila. Okay? Meron po akong iniisip dito, nakikita ko na parang kung ikaw ang umaasa sa kanya, maaring nalulungkot siya na dapat fair kayo. May iba ba sa inyo dito na pinahinto sa trabaho ng person ninyo? Halimbawa, seaman yung person ninyo, pinahinto na kayo. Diba? So, dito tayo sa inyo. Yan. Ang dami mong overthink. Crowded yung pag-iisip mo. Pero alam mo, bilib ako sa'yo, mabilis kang mag-move forward. Mabilis kang mag-move on. Silent ano ka eh. Silent warrior ka. Yan. Hindi alam ng lahat, even your family, hindi alam ng lahat na nagsasuffer ka. Diba? Napakalakas mo. Magaan ang pakiramdam mo. Kahit even though na marami kang problemang kinakaharap. Ayan, no? Yan. So, grabe yung luha mo sa kanya. Dagat ng iniyak mo dito sa tao na ito. Hoping, ano? Hoping yung magbago. May magbabago ba? Anong aasahan? May bisita ka daw, oh. Maybe this week. May isang taong magbibigay sa inyo ng magandang balita.
Ace of Cups, The Lovers. Ayan. Ayan, oh. May paparating na tao. Unexpected po ito. Hindi po ito plano. Unexpected po itong paparating, magbibigay sa iyo ng magandang balita. Kung hindi po ito tao bibisita sa inyo, possible pong swerte papasukin ng bahay ninyo. Yan ang expecting nyo itong week or bukas. Pwede po yan, mangyayari po yan kaagad kahit mamayang gabi. Depende po sa gaano kalakas yung energy ninyo. Ano? So meron tayong 10 of Cups. Wow. Yan, no? Swerte nga, meron pa parating. So, good luck sa inyo. Huwag kayong huminto sa kung ano man yung plano ninyo ngayon. Okay, mga mahal ko? Kailangan po lakas po talaga ng loob. Huwag kayong magpatalo. Ito po ang aking Facebook account. Miley Tarot po. Yan po ang aking na pwede nyong i-message. Huwag po kayong tumawag dito. Wala pong tatawag dito. Okay? Ito po ang aking Facebook account. 413-247. Okay? Namatay po ang nanay ko kaya po ganyan. Last ano lang po siya namatay. Tuesday ba yun? Yan. Last month. February na tayo ngayon eh, noong January. So, June 4 po. Ito po ang aking Facebook account. Okay, mga mahal ko. So, kung gusto nyo pong magpatulong sa atin, tutulungan ko po kayo. Huwag kayong mag-alala. Okay, so, gusto ko lang po abisuhan yung mga katulad kong employee na nasa Maynila. Okay? Baka may kilala kayong pangalan, ano. Yung nangyari kasi sa, ano to, wait lang. Yun ang nangyari kasi sa nanay ko, talagang biglaan akong umalis. So, kailangan ko ng katulong talaga. Okay? Alam nyo, pag namatayan kayo, bulag-bingi na po kayo. Ang iniisip nyo na lang is makalipad, especially pag katulad kong malayo. Okay? Baka po kilala nyo ito. Siya po yung nakuha namin 5 days only. Dalawa po yan silang magkasama. Kilala nyo po yan na kung kilala nyo po, mapagbigay pong alam sa amin. Naka-blatter na po yan. Bagong, ano ba yun? Bagong Baryo, Caloocan, silang nakatira po.
Ayan po ang itsura niya. Okay, tomboy po yan. Yellow po yung buhok niyan. Naka-bleach. Yan po yung partner niya. Okay. 5 days po akong nawala. Hindi, 3 days lang po ata eh. 2 days ago, 2 days silang nag-stay sa akin tapos nawala na po ako. Pumunta na po ako ng Mindanao. Okay, yan po yung Facebook account na ginagamit nila. Nagnakaw po sila sa amin. Dalawang cellphone at yung pera. Okay, yan po ang Facebook ng babae. Yung kanina. Yan po, okay? So, nasa bagong baryo, Caloocan po sila naka-stay. Nagnakaw po sila sa akin ng 10,000 at saka dalawang cellphone. Yan. Talagang, ano bang tawag dito? Grinab po nila yung opportunity na sakto, may problema ako sa nanay ko. Siyempre po, naka-block po yung utak ko. So, okay lang po yun. Pero a-actionan ko po ito, hindi po ako papayag. Ibabalik ko po sa kanila kung anong ginawa nila sa akin. Okay? Hindi po ako papayag kasi bakit? Ayoko pong may amo na katulad kong napakabait na pero still pa rin na ginagawa ng masama. Okay? So, wag po kayong mag-alala, kayong mga followers ko, wag po kayong mag-alala, malakas po tayo. Malakas ang ating ano, meron naman po tayong batas, pwedeng lapitan. Nagawan ko na po yan ng paraan. Yung mga taga-baryo, bagong baryo Caloocan, pag meron pong nanonood dito sa akin, pwede po kayong mag-PM sa akin. Willing po ako magbayad. Willing din po ako magbayad sa mga taong nakakakilala sa kanila. Meron po yan. Meron po akong ibibigay sa inyo kung makakapagbigay po kayo ng info. Okay? Hindi po yun sa pera yung kinuha nila sa akin eh. Yung cellphone, kaya kong bilhin yung anak ko. Cellphone kasi yun ng anak ko. Kaya kong bumili. Yung perang ninakaw nila sa akin, 10,000, kaya ko po yung kitain. Magtatrabaho lang po ako, kikitain ko na po yun. Pero, yung abuso ninyo po sa mga amo ninyo ay sobra-sobra na po eh. Kaya, gagawan ko po talaga yan ng leksyon, yan dalawa na yan. Hindi ko po kayo tatantanan hanggat hindi po kayo makita. Okay? Mag-willing po akong magbibigay ng pera kung sino man ang makakapagturo. Kung hindi naman po kayo, kung hindi nyo po alam, pwede naman po na halimbawa takot kayo, pumunta lang po kayo sa police stations sa bagong ano na yung dalawa na yan ay nasa post. Okay? Naka-post po yan sa kasambahay na ano. So, basta kung willing po kayong makipagtulungan sa akin, hindi po kayo talo. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. Basahin lang po natin yung mga Nagpapasalamat ngayon sa akin. Ma'am, nung nakita kitang umiyak, sobra po talagang napahagulgol ako. Hindi ko po kayang makitang umiiyak ka. Mas grabe po yung hindi ko po alam yung gagawin. Ang tanging magagawa ko lang po sa inyo ay magbigay po ng suporta sa inyo, ma'am. Makabawi man lang sa lahat ng naitulong mo sa akin, ma'am. Ma'am, maraming maraming salamat po. God bless you. At ang laki po ng naiambag mo sa buhay ko. Inayos mo ang buhay ko at kaperahan. Talagang nung time na down na down ako, ikaw lang po ang tumulong sa akin. Ngayon po, it's time naman po na isa ako sa mga taong tutulong naman po sa inyo. Maraming salamat mga mahal ko ha. Maraming salamat po. God bless you. So, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Yeah, yung ito kasi si ma'am, ano eh, parang nananakit kasi yung asawa niya. So, yun. Parang pinakalma natin yung asawa niya. So, nagbago po yung asawa niya. Kung gusto niyo po magpaalaga, magpaalaga po kayo. Kung hindi niyo kaya magpaalaga, mag-bracelet po kayo. Kung hindi niyo kaya mag-bracelet, mag-essentials oils po tayo para yung mga loves oils, oil po natin, yung mga love oil or money oil, meron po tayong meron pong benefits yan. At saka yung mga spray natin. Meron po. Okay? So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Good luck sa mga ikakasal. Alam nyo, last month pa to lumalabas. Okay? Good luck. Congratulations in advance. Bye-bye.